Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan. For today's video po ay pag-usapan natin ang tungkol sa Philippine National I D. Napakaganda po ng Philippine National I D mga kabayan kasi valid po siya, okay, as I D. Lalong-lalo na po sa ating mga O F W kapag umuwi tayo. Minsan po kapag matagal na tayo sa abroad, ang valid I D na lang natin ay passport. Kung makakapag-apply po tayo ng National I D ay mas maganda po, lalong-lalo na kung may mga inaayos tayong papeles sa Pilipinas. So hindi po natin kailangan laging dala-dala yung mga passport natin. Mawala pa yan. So lalong problema pa sa ating mga O F W. Napakasimple lang po kung paano po mag-a-apply ng National I D sa Pilipinas. Sabi nga po ni President Marcos, ang National I D po ay pwedeng i-present sa kahit anong ahensya ng gobyerno kapag may gagawin tayo mga transaksyon. At hindi po nila ito pwedeng hindian. Okay, at pwede po silang ireklamo kung hihindian nila ang ipepresent ng O F W na National I D. Kasi minsan, napakaraming I D ang hinahanap, di ba? Alam naman natin yan pag nag-aayos tayo ng papel sa Pilipinas. So ito pong National I D, ipakita nyo lang po to, abay okay na okay na po kahit wala na kayong dalang passport. Ang pag-a-apply po ng National I D, pwede po tayo mag-apply ng National I D kung uuwi tayo ng Pilipinas or babalik tayo sa abroad. Kung babalik po sa abroad, kung dadaan po tayo ng O F W Lounge, bago po tayo pumasok sa O F W Lounge, sa may labas po, sa may right side, mayroon po doong mga tumatanggap para sa registration ng National I D. At ang kagandahan pa po nun mga kabayan, magpipick up po kayo doon, magre-register po kayo doon. After ng registration, i-deliver na po yon straight sa mga bahay nyo at pag uwi nyo ng Pilipinas ay may National I D na kayo. Kung nasa Pilipinas naman kayo at masyadong mahaba ang inyong mga bakasyon, ay pwedeng-pwede nyo nga po itong gawin sa Pilipinas. Okay, ganito lang po ang four easy steps. Ang una po natin gagawin ay pumunta lang po tayo sa mga registration center na makikita po sa mga provincial offices. Meron din po yan sa mga regional. Okay, na, minsan po na, nasa mga mall yung mga yan. So may mga listahan po sila ng mga nasa local government units. At minsan po may mga mobile registration po tinatawag. Okay, na mga pumupunta po sila mismo sa mga barangay or bayan. Ang tinatawag po, mga, ang tawag po doon ay on wheels. So pag nag-announce po yung mga ahensya nyo ng gobyerno o yung, yung mga barangay na may registration, ay pumunta po kayo at sayang naman po ang pagkakataon. Ang kailangan nyo lang pong dalhin pag mga ganyan or pupunta kayo sa mga registration center, dalhin nyo lang po yung inyong mga valid or supporting documents. Saan-saan po ba yung mga registration center? Ang mga registration center po ay makikita normally ito po sa National Capital Region, sa Metro Manila, meron din po sa Region one, Ilocos Region, and, uh, Cordillera, Administrative Region, Region three, Central Luzon, yan, Region two, Cagayan Valley, Region four A, Calabarzon, Region four B, Mimaropa, Region five, Bicol Region, Region six, Western Visayas, and seven, Central Visayas, Region eight, Eastern Visayas, Region nine, Zamboanga Peninsula, Region ten, Northern Mindanao, Region eleven, Davao Region, Region twelve, Soccsksargen, and thirteen, Caraga, at meron din po sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim and Mindanao. Ano-ano naman po yung mga kailangan nating dalhin na I D? So napaka-importante po yan. Kung magpapagawa po tayo o mag-a-apply tayo ng National I D, kailangan dala-dala natin yung ating mga supporting documents. Ang mga example nga po ng supporting documents, ayan po. May tinatawag po kasing primary supporting documents at secondary supporting documents. Kung may dala kayong primary supporting documents, ay pwede na po kayo agad-agad mag-apply ng National I D. Ano po ba yung mga pwedeng dalhin sa mga, uh, primary supporting documents? Unang-una po dyan, kung mayroon po tayong birth certificate, yan. Pero kung birth certificate lang po yung dadalhin natin, kailangan po mayroon tayong dalang extra identification documents. Okay, na kailangan po, uh, government issue po yung, uh, dadalhin natin yun na kasama ng ating birth certificate. Kasama po dyan sa I D, dapat po nakalagay yung buong pangalan natin. Tapos meron po tayong picture and signature or thumb mark doon sa I D natin na dadalhin. Kung birth certificate lang po yung ipepresent nating primary documents. Kung wala naman pong birth certificate or wala naman pong I D ng gobyerno, pwede rin po nating dalhin yung ating mga Philippine passport or e-passport na tinatawag na galing sa D F A. So normally po tayo mga O F W, yan lang po yung available nating I D or documents, Philippine passport. Pwede rin pong i-present ang U M I D, okay, yung U M I D na tinatawag, tapos yung G S I S natin or Social Security System or S S S I D. Pinapayagan din po ang student license permit, non-professional, professional driver's license issued by L T O. So yan po yung mga primary supporting documents. Kung wala po kayo ng mga yan, wag po kayo mag-alala. May mga options pa po. Pwede po tayong gumamit ng mga secondary supporting documents at napakarami po niyan. Tingnan po natin. Andito po yung, ah, P S A, okay, birth certificate. Pwede tayong kumuha sa, ah, N S O. Kailangan po P S A kung wala tayo doon sa mga primary. Pwede rin po yung, ah, mga, ah, issue na report of birth, P S A.
So, Certificate of Foundling, P S A, tapos yan, mga Professional Regulatory Commissions, uh, B R C, Seaman's Book, uh, Senior Citizen I D, Social Security System I D. Yan po, sa mga nakikita nyo dyan, pwede po yang ipasa yung mga documents na yan kung wala kayong primary documents na ipepresent kapag mag-a-apply kayo ng National I D. Kung wala naman kayo doon sa mga nabanggit dito po sa una, yung mga yan sa unang part ng secondary, uh, documents, pwede naman pong ito yung i-present natin. Employee I D, okay, school I D, city or municipal I D, barangay clearance, barangay I D, voter certification issued by the COMELEC, and certification of detention. Pero dapat, sabi nga rito, kailangan merong picture, may signature, may thumb mark at nakalagay doon yung buong pangalan nyo, address, at kung kailan kayo pinanganak. So, yan po yung mga documents na kailangan nating isubmit pag mag-a-apply tayo ng National I D. And, uh, next po, after naman po niyan, kung meron na po tayong mga documents, pupunta na po tayo sa area kung saan tayo magpapa-register. Okay, so yan po sa step two. Kailangan po natin doon pumunta para personal na mag-fingerprint, okay, magpa-eye scan, uh, face scan. So pupunta na po tayo doon sa mga area na napili natin or doon sa mga area kung saan available yung registration ng National I D. Pagkatapos niyan, sa step three, i-review na po nila yung mga demographic and biometric information natin. Pagkatapos po niyan, ma-review, nakapag-fill up na po tayo ng form. Ang next po diyan ay maghihintay na lang po tayo ng transaction slip na nakalagay po doon yung ating reference number, yung T R N na tinatawag. Tago lang po natin yung transaction slip natin, okay? Para po yan sa as ating T R N, para po matrack natin yung ating Philippine National I D delivery and yung ating tinatawag na Philippine I D availability. Napakaganda po nito mga kabayan. Kahit po yung ating National I D ay makukuha na natin kapag uwi natin ng Pilipinas kasi po mahigit isang buwan po yung proseso bago po siya ma-release, pwedeng-pwede na rin po natin siyang ma-access sa pamamagitan ng egov application. So ganito po ang itsura ng egov application. Kapag inopen niyo po yung egov application, makikita niyo po dyan yung National I D nyo. So ganun na po kasimple mga kabayan ang pagpaparegister ng National I D. Kaya naman po, kung may time kayo, pag umuwi kayo ng Pilipinas, abay gawin nyo na po ito kapag umuwi tayo ng Pilipinas o at nagbabakasyon. Para kapag lumalabas tayo at kailangan nating may mga gawing transaction sa ahensya ng gobyerno, ay hindi laging mga passport natin ang mga dala-dala natin. Okay po, mas safe po yan kaysa passport yung lagi nating bitbit. Yan po, at sana po nakatulong. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe.
para lagi po tayong updated sa mga balitang O F W na may kinalaman sa ating mga nagtatrabaho abroad. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.